Mesiyas.
Jose, parang manganak na yata ako. Sumasakit na ang tiyan ko, Jose.
Kunting tiis na lang, Maria, makakahanap din tayo ng matutuluyan. Mahal na ginoong may bahay, kami ay nagbibigay galang. Sa katuloy manunuluyan, kami inyong pahintulutan.
Sandali at nais kong magtanong kung saan sila buhat ngayon at kung saan sila magtutuloy itong gabing itim inyong laon.
Malayo po kaming nagbuhat sa Nazaret na aming bayan, nagtungo rito at nagpatala ayon sa kay Cesar na atas.
Ginoo, ang pagod naming ito. Tatlong gabi, araw na siyang husto, sa sanggol sa sinapunan ko. Iyang tahanan puso'y buksan mo.
Sana kung dito ay may lugar, ganun ang kayo ay pagbigyan. Ngunit halos pumutok na lamang aking bahay sa kapunuan.
Paalam po, aming maginoo.
Jose, huwag kang matakot. Ang Diyos hindi nakakalimot.
Aba, tila bukas pa ang ilaw doon sa kabilang tahanan. Halika tayo magpunta. Tao po, kami mawalang galang.
Paumanhin kung sino man kayo. Ibang bagay na sa isip ko. Darating ngayon kakilala ko. Buo kong bahay dapat iwasto.
Butihin kong ginang kayo'y ina, alang-alang sa buhay kong dinadala.
Kahit saan man pong sulok sa aming inyong ipagkakaloob.
Sabi kanina'y uulitin, may tanyag akong panauhin, kailangan kong istimahin. Paalam sa inyo ngayon din.
Kay gandang bahay iyong tingnan. Buting puso sana'y nandyan. May bahay, kami sana'y manunuluyan.
Tao o hayop ba kayo'y tila'y gabing-gabi nanggugulo?
Among pakiusap po lamang, sintang asawa ko'y kagampan.
Ang hirap namin huwag mo nang indahin, ang sanggol ang iyong alalahanin.
Ang bahay ko ngayon'y tulog at kayo'y nambubulabog. Wala akong labis na panahon para sa tulad ninyong patay gutom.
Doon, subukan natin muli. Tao po, maawa na po kayo sa amin. Nagdadalang tao po ang aking asawa. Kailangan niya na ng magpahinga.
May alam akong maaari niyong tuluyan, subalit ito'y isang sabsaban lamang.
Maraming salamat po. Aray, parang manganak na yata ako, Jose. Hindi ko na kaya, Jose. Aray! Aray ko.
Maria, ano ang ipapangalan mo sa bata?
Jesus, Jesus ang pangalan niya.